Bakit? Totoo naman ah.
Another objection, Your Honor.
What is your objection?
Wala. Gusto ko lang.
Sit down.
Yes, Your Honor.
Kanino mo gustong sumama?
Siyempre po. Sa daddy ko. Ang gatas, pangpalakas. Ang coffee, pangpanervyos. Lalakas ang nervyos mo.
Pare, huwag natin ituloy. Kinakabahan ako eh.
Ikaw naman, masyado ka nervyoso.
Huwag mo ko ipapare sa'yo, ha. Palibhasa ilabas-pasok ka sa loob eh.
Nagsalita.
Hoy, fixer lang ako.
Doon ka na lang sa gate. Look out ka. Ako lang papasok.
Pare, hindi kita iwanan. Nandyan ako sa likod mo. Mag-ingat ka.
Sige.
Sige, tumakbo ka!
Ma!
Kapag hindi ko bilis sa'yo ng bala yung katawan mo.
Baka makamatay ka ng tao!
He!
Joe, laya ka na pala. Ano ginagawa mo rito?
Ano pa? Eh di para magnakaw at para kidnapin ang apo ko. Sige, tumawag ka na ng mobile para mabalik na to sa munti.
Everybody rise.
The session is in order.
Criminal case number 0217, People of the Philippines versus Jose Cuartero.
Appearances?
For the prosecution. Ready, Your Honor.
Ba, pumayat yata ah.
The defense is ready, Your Honor.
Pa-cute pa.
Eh, Ninong Bochok, hindi ka naman abogado eh.
Ano sinasabi mo?
All right, present the accused.
You may proceed, Panyero.
Thank you, Panyero. Ginoong Cuartero, ikaw ay nasasakdal sa salang trespassing at attempted kidnap. Inaamin mo ba yon?
Hindi po.
Kung ganon, ano ang ginagawa mo sa tahanan mga Escudero nang gabing mahuli ka sa loob ng kanilang bakuran? Huwag mo sabihin na mamasyal ka lang doon.
Objection, Your Honor!
What is your objection?
Pinalalabas niya na ginawa nga ng nasasakdal the crime of which he's being accused of.
Objection overruled. Proceed.
Bakit? Totoo naman ah.
Another objection, Your Honor!
What is your objection?
Wala. Gusto ko lang.
Sit down.
Yes, Your Honor!
Mama!
Sit! Your Honor, talagang siya ang pumasok sa bakuran namin at gusto niyang kidnapin ang aming apo.
Mama, handa ko kainin ang pride ko kapag kinabukasan ng aking anak ang nakataya. Ako mismo magdadala sa apo ninyo.
Ang kapal ng mukha mo. Nang mamatay ang anak kong asawa mo, pinutol ko na ang ugnayan mo sa aming pamilya. At kasama niyang inilibing ang karapatan mong tawagin akong Sit!
Mama!
Mama!
Down!
Order! Eh, order! Order! Order!
Attorney Montes, Attorney Montano, please approach the bench. Ano ga kayong dalawa? Alay ka, simple-simple ng kaso, dinadala niyo pa din eh. Alay doon sa amin sa Batangas, eh, barangay, katarungan lang yan eh, tapos na yan. Mag-ayos na ga kayo.
Ayan na nga ba sinasabi ko sa iyo eh.
Wala ka naman sinasabi, ah.
Anong wala?
Tama na yan, nasa ba yung bata?
Ayun ho.
Iha, lumapit ka nga rito. Iha, ano mo ba yung dinidemanda?
Daddy ko po.
Ano mo naman yung nagdedemanda?
Lola ko po.
Kanino mo gustong sumama?
Siyempre po. Sa daddy ko.
Alay, yun naman pala, di tapos ang kaso. Mr. Cuartero, kunin mo na anak mo.
Salamat po.
Thank you, Lord.
Do something! Papa, do something!
Baba, dating, dating.
Panyero, better luck next time, no?
Sheriff?
<laughs>
Sheriff, ikulong ang peking abogadong ito.
Ako? Pakukulong mo ako? I object!
Okay lang, Panyero.
Panyero, Panyero, kailangan ko ng abogado. Your Honor, I object once more.
Okay lang, tumulong ka lang. Nanalo ka naman eh.
Wag, sandali, sandali! Pare, huwag mo ko iwanan. Tulungan mo ako. Makukulong ako.
Pare, pakulong ka na lang.
Sige na, pare, huwag mo ko iwanan. E, paano na ako?
Wala namang problema. Nanalo naman yung kaso. Pare, ang galing mo.
Talaga? Tingin mo?
Oo.
Pare, sandali. Your Honor, I beg to disagree. Hindi pwede sa akin to. Ipaglalaban ko.
Pare, pare.
Order in the court.
Ipaglalaban ko. You cannot do this to me.
Pare.
Panyero, kausapin mo. Kausapin mo.
Okay lang yan. Nanalo ka naman eh.
Panyero, please, tulungan mo ako. Tulungan.
Pare, mauna na ako.
Joe, paano na ako?
Itong may kasalanan eh.
Hindi pa ako tapos.
Salamat, Judge.
Ang mahal-mahal mo maningil, pagkatapos ipapatalo mo lang pala.
Mag-aapela ako. Bitawan mo ako. Hindi.
Order in
Ikaw ang may
Babalik ako.
the court.
Hindi pa ako tapos.
kasalanan nito. Hoy! Hoy, ibalik mo ang down payment ko sa'yo, ang mahal-mahal mo maningil. Pagkatapos
Kumita na naman ako.
Order in the court.
ipapatalo mo? Aba?
Next case.
O, kompleto na ba yan? Oo, kompleto na po. Sige, halika na.
Okay, children, let's go back to our classroom.
Ah, Ma'am, I have a letter for you.
Galing kanino?
Sa papa ko po. Sige, Ma'am Celia, alis na po kami.
Saan to? Doon. Dire-diretso lang.
Mirror, mirror on the wall, who is the fairest of them all? The mirror answered, you, O queen, is the fairest of them all.
Ay, nako. Mabuti naman nandito na ako sa mansion ko. Maupo na kayo, maupo na kayo. Rita, Magdalena.
Ma'am?
Alin nga kayo?
Bakit po, ma'am?
Bakit po, ma'am?
Ano kaya ang kulang dito?
Plato po, ma'am.
Plato po, ma'am.
Eh, anong gagawin natin?
Kukuha po, ma'am.
Kukuha po, ma'am.
Sige na.
<laughs> Ibang klase rin yung dynamic duo mo, ha. Bago, ha.
Mayroon ba kayong katulong na ganon?
<laughs> May iba ako, Mami. Siguro, ang mabuti pa eh, i-assign ko muna sa iyo ang mga tao ko habang naghahanap lang ako ng replacement driver mo.
Ay, nako, iho. Wag na. Kung doon ka kukuha sa dating agency na pinagkunan mo, wag na. Ha? At ako'y gusto ko pang mabuhay. Nakita mo naman ang nangyari sa akin. Oh, kamuntik na akong mabaldado dahil sa kagaguhan ng driver na kinuha mo. Mabuti na lang siya ang natigok.
This time, Mami, titiyakin ko sa iyo garantisado maaasahan at mapagkakatiwalaan.
Wag na. Kaya ko pang mag-drive at magastos, ha?
Wrong man, timpla mo naman akong kape, oh.
May gatas o wala?
Daddy, yan ka na naman. Hindi mo ba alam masamang uminom ng coffee, lalo na pag may gatas?
Bakit naman?
Daddy, ang gatas, pangpalakas. Ang coffee, pangpanerbyos, lalakas ang nervyos mo.
Saan mo naman natutunan yun?
Daddy, wise ito, wise! Hindi katulad nito. <laughs> Mang Berto, Mang Berto, bakit nga ba wrong man ang tawag sa inyo?
Ewan ko ba dyan sa daddy mo? Ang ganda-ganda ng tawag sa akin dito eh. Ako raw si Rodman of the Philippines. Ewan ko ba't ako pinangalan ng wrong man.
Bakit? Nagkamali ba ako?
Hindi, tama. Ewan ko sa'yo.
Siya nga pala, Daddy. Tinatanong kayo ni Ma'am Celia, bakit daw hindi kayo naghahatid at nagsusundo katulad ng mga ibang parents? Eh mukhang effective ang kwento ko sa kanya tungkol sa'yo.
Anong kinikwento mo?
Astig ka.
Astig saan?
Astig sa lahat.
Ikaw ah, baka naman mag-expectation ng teacher mo ah. Isipin na I'm also thinking of her.
Eh ano? Si Ma'am Celia, maganda na, mabait pa. She can be a perfect mother.
Uy, marunong ka ng kumilatis ng perfect mother, ha?
Siyempre naman po. Not like Carla upstairs. She is a bad girl. She cannot be a perfect mother.
Ikaw talaga, Tweety, mapagbiro ka kahit kailan.
I am not joking.
Tweety!
Sorry, Daddy.
Ikaw talaga, Joe. Pati ba namang gabi, ginagawa mong araw? Bakit hindi ka kaya lumabas-labas? Sumama ka sa akin sa club para naman magbago yung mundo mo.
Hayaan mo. Pag sobra-sobra na pera namin mag-ama, papasyal ako sa club mo.
Talaga, ha? Promise yan, ha? Aasahan ko yan. <laughs> Sige, bye!
Kaya ko rin yan.
Tweety! Alam mo anak, don't judge the books by covers. Okay? Huwag mong husgahan ang isang tao dahil sa uri ng kanyang trabaho. Ang mahalaga, ang kanyang magandang kalooban. Okay?
Okay, sorry again, Daddy.
O wrong man, ikarga mo na yan at makapag-deliver na.
Ano ba? Hindi ka ba talaga gagawa ng paraan para mabalik sa akin ang apo ko?
Kaya mo yun. Ama niya yun eh.
Kahit na. Hindi ko kayang tanggaping lumaking mahirap ang apo ko.
Ikaw naman, oh. Para ka naman hindi nanggaling sa mahirap.
Hindi mo ba talaga patatanggal sa trabaho ang Jonah yan?
Hindi.
Hindi mo ako susundin?
Hindi.
Ha?
Hindi naman kita hinindihan, ah. Lahat nga ng gusto mo, sinusunod ko eh. <laughs> Ito.